Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, nawa po ay kayo ay nasa mabuting kalagayan. Sa video na to ay aking ibabahagi ang apat na kahalagahan kung bakit kailangan na dumaan sa tamang proseso. Bakit nga ba mahalaga ang dumaan sa tamang proseso at hindi ito dapat madaliin o pilitin? Ano nga ba ang mabuting maidudulot nito sa atin? Kung tayo'y dadaan sa tamang proseso, mararanasan natin ang maraming magagandang bagay na maidudulot nito. We will experience the beauty of this journey of waiting, patience, perseverance, and obedience as God unfolds His purposes to us. Tignan natin ang naging buhay ni Moses na lumaki siya sa pangangalaga ng anak ng hari. Naging prinsipe siya ng Egypt. Ngunit sa isang pangyayari sa kanyang buhay na kung saan ay nakapatay siya ng isang Egyptian dahil sa pagtatanggol sa kanyang kapwa Israelita, ay nagbago ang kanyang buhay. Nagtangka siyang patayin ng Haring Paraon or ni King Pharaoh, kaya umalis siya sa Egypt at nagtungo sa Midian, at doon hinubog ng Diyos ang kanyang pagkatao. God had allowed these situations in Moses' life para ang Panginoon ang siyang kumilos sa kanya upang siya ay hubugin, upang magampanan niya yung destiny niya sa buhay. At yun ay ang gamitin siya ng Panginoon na iligtas ang bayan ng Israel mula sa pagkakaalipin ng Egypt or ni King Pharaoh. So makikita natin dito na ang unang kahalagahan kung bakit kailangang dumaan sa tamang proseso is to build the right foundation. When the child Moses grew older, she took him to Pharaoh's daughter and he became her son. She named him Moses, saying, I draw him out of the water. So si Moses ay lumaki sa pangangalaga ng anak ng hari, kaya ang kanyang kinamulatan, ang kanyang naging kultura, ang kanyang naging pananaw, o yung kanyang kinamulatan na pananaw ay nagmumula sa Egypt. Ang naghulma sa kanyang kaisipan ay ayon sa impluwensya ng Egypt. Nung napunta siya sa Midian ay doon hinulma ng Diyos ang kanyang kaisipan. Itinama ng Diyos ang kanyang pundasyon na magkaroon siya ng kaisipan o pananaw na naaayon sa kalooban ng Diyos, na naaayon sa katotohanan ng Diyos at hindi ng impluwensya ng Egypt. We need to learn to unlearn the worldly mindset or perspective that had influenced us, the way we think, the way we act on things, which had built the wrong foundation in us. May mga influensya tayo, mga ideas, mga values, philosophies na somehow ay nakaapekto or nakakontribute sa kung ano tayo ngayon, kung paano tayo mag-isip.
Doon nakabase ang ating mga desisyon at kung paano natin palakarin ang ating buhay. But all these things, if it's not built on the right foundation, it will collapse. Ang anumang pundasyon sa buhay ng tao na hindi nakatatag kay Kristo ay ito ay magigiba, ito ay mawawasak, ito ay mawawala. Isang halimbawa na lang ang isang building, kung ito ay nakatayo sa malalim na pundasyon, kahit na dumating yung bagyo o kaya earthquake or lindol ay hindi ito basta-basta magigiba dahil malalim yung pundasyon nito. Minsan ina-allow din ng Diyos na may mga pangyayari sa buhay natin na mangyari like failures, pain, brokenness, struggles, para makita natin ang ating sarili kung ano ba yung ating pundasyon, saan ba o kanino ba tayo humuhugot ng lakas sa mga panahong ito. Build your life with the right foundation. Let Jesus be the foundation of your life. Anong mga paniniwala mo na naging impluwensya ng mundong ito na kailangan mong tibagin upang magkaroon ka ng tamang pundasyon kay Kristo Jesus? At ang pangalawang dahilan kung bakit mahalaga ang pagdaan sa tamang proseso is to encounter God. One day, Moses was tending the flock of his father-in-law Jethro, the priest of Midian. He led the flock far into the wilderness and came to Sinai, the mountain of God. There, the angel of the Lord appeared to him in a blazing fire from the middle of a bush. Moses stared in amazement. Though the bush was engulfed in flames, it didn't burn up. Ang pagkakatagpo ni Moses doon sa Mount Sinai ay talaga namang nakaka-amaze or nakakamangha. Ito yung naging turning point or turn of events ng kanyang buhay. Na hindi lang pala siya magiging pastol sa habang buhay, na mayroon pala siyang napakahalagang papel na gagampanan sa pagpapalaya sa bayan ng Israel. When there is an encounter with God, He has an assignment for you. In encountering with God, you will discover your purpose, your calling, your destiny. And most importantly, you will have a glimpse of knowing who God is. It only takes one encounter with God to change your life forever. It only takes one touch from Him and you will never be the same again. Kung gusto nating ma-encounter ang Diyos ay we must be willing to obey Him and allow Him to lead the way for us. Kailangang matanggal yung mga bagay na nakakasagabal sa atin upang ma-encounter natin ang Diyos because He wants our full attention. He wants our full heart to obey Him. Desire in your heart to encounter God. Desire in your heart to know Him. Take a step closer to God and let your heart be fully open and committed to Him. At dyan mo siya makakatagpo. At ang pangatlo ay to have a godly perspective.
Iba ang pananaw ni Moses sa kanyang sarili nung nangusap ang Diyos sa kanya. He felt unqualified, undeserving. He felt na hindi niya kayang gawin yung ipinapagawa ng Diyos sa kanya. So marami siyang rason paano kung hindi siya paniwalaan, hindi siya pakikinggan, hindi naman siya magaling magsalita. At nagsuggest pa siya sa Panginoon, sabi niya, Lord, magpadala ka na lang ng iba, wag na lang ako. So sa bawat reason ni Moses ay may katumbas na sagot ang Diyos dahil alam niya ang kakayanan ni Moses. And God is ready and willing to help him para mapalaya ang bayan ng Israel. Mag-say yes lang siya sa Panginoon and leave it to God. Siya na ang bahala. Kapag dumadaan tayo sa tamang proseso ay nagbabago yung paningin natin o pananaw natin sa ating sarili. Yung mga bagay na akala natin ay napakahirap gawin or imposibleng gawin ay pwede palang mangyari dahil alam natin na ang Diyos ang siyang tutulong sa atin para magawa ito. Lumalawak din ang ating kaisipan sa mga bagay o sitwasyon na nangyayari sa ating kapaligiran. At sa pamamagitan nito ay nagkakaroon tayo ng pananaw na may marami palang magagandang possibilities na pwedeng mangyari. In this process, God will show you what you are really made of. Our own perspective in life limits us on what God can do to us and through us. Pero once na napalitan ito ng godly perspective, we will just be amazed on paano kumilos ang Diyos sa buhay natin. May mga pananaw ka ba na hindi naaayon sa katotohanan ng Diyos? Paano mo ito iwawaksi upang mapalitan ng makadiyos na pananaw? At ang pang-apat na dahilan kung bakit mahalaga na dumaan sa tamang proseso is to fulfill God-given destiny. Ang pagdaan sa tamang proseso ay kailangan, importante, upang maisakatuparan mo ang destiny na ibinigay ng Diyos sa iyo. Hindi naging habang buhay na naging pastol si Moses, pero ginamit ito ng Diyos. Naging training ground niya ito upang ihanda siya sa destiny niya, at yun ay ang pangunahan ang bayan ng Israel tungo sa lupang pangako na ipinangako ng Diyos sa kanila. So si Moses, from being a prince of Egypt, naging shepherd, and then he became the leader of the people of Israel. Inilagay siya ng Diyos sa tamang panahon, sa tamang lugar, at doon hinubog, hinulma ang kanyang pagkatao. And when that right time comes, God had led and helped Moses to fulfill his destiny.
Kung dumadaan ka man sa isang challenging situation or nandun ka sa wilderness ng buhay, don't give up. Just go through the right process. Huwag mong madaliin, huwag mong pilitin. Just get all the things that you can learn in that situation and persevere because God will deliver you. God will help you na ma-overcome mo yan. God is not done with you yet. May purpose ang pinagdadaanan mo. That is to prepare you to your God-given destiny. Only in going through the right process that we can learn how to endure, how to be strong, and how to think wisely. In going through the right process, dito natin madidiscover what we are capable of at dito rin natin madidiscover yung plano ng Diyos sa buhay natin. Only in going through the right process, we will be refined, tested, and be molded so that we can fulfill God's given destiny to us. So I hope na ang ibinahagi kong ito will inspire you and encourage you to be strong, to keep on going through the right process until na makita mo yung plano ng Diyos sa buhay mo. So maraming salamat sa iyong panonood at God bless you.